Yo, what's up? Welcome back dito po sa Denriga DoyTV Sports. Well, ang ating pag-usapan guys, eh sari-sari ha. Ba, Magnolia nanalo. At of course, Barangay Ginebra, no? Pag-usapan natin yung mga sentimiento at mga pa-shoutout, okay? Bago po yan, ako po yung magpapasalamat ha, sa ating mga makabagong subscribers, okay? At sa mga nag-like po ng ating Facebook, nag-follow, salamat po. Sa mga hindi pa po, bye kaya naman, no? So, okay na po. Uh, simulan na po natin, no, ang ating pagpapasalamat sa mga nanood po ha, ng content natin. As usual, mababa. Pagkatalo, mababa. Eh, ganun po talaga, no? Ako naman, di naman ako nagkulang sa inyo, nag-warning sa inyo, no? Na hindi po sukatan talaga, no? Na malakas ang team na tinatalo lang yung mahinang koponan. Hindi talaga yung sukatan, no? I'm aware, no? Na after that win, eh, possible po maging complacent, no? Yung Barangay Ginebra. At uh, yun, marami po nagsasabi, no? Nakita natin sa Facebook nung isang ano, laging tinatapik din ng Ginebra, kulang daw sa big man. Hindi kulang ang big man ng Ginebra. Hindi kulang. Again, sinasabi ko na may Troy Rosario, okay? Na pwede mong gamitin sa bench para makapagpahinga si Aguilar. So, hindi kulang yon, no? Okay? Pwede mo naman pagsabay na lang si Aguilar at si ano, si Malonzo, although di ko alam anong problema kay Malonzo, no? O kaya si Ralph Cu. Pwede mong pantayan yan ng role player. So, hindi mo kailangan ng another one. Yun ang sa akin. Kasi ganun dati sa Ginebra eh. Di ba? O, mayroon tayong Aquino, Ong. Di ba? O, ganun lang, doon lang po maglalaro yan. Dati nga, Aquino lang eh. O, di po ba? Tapos ngayon, masyadong kapritsuhan na, kukuha ka na naman ng special big man, ano? Paano mo mapaglalaro yung ibang malalaki? Kasi Adamos, pwede gamitin niya, mukhang mahassle din yan. Tsaka itong si, ano, si Go. Di po ba? Kaya, yung mga nagpepetisyon na kailangan ng big man, para sa akin hindi po kailangan. Effort ang kailangan para manalo at consistency. Okay? Depensa, that's number one. Nakita nyo naman po kahit sa N B A po talaga. Siguro yung style po talaga ng mga depensa ngayon, eh, para maiwan sa three-point shot yung mga player. <laughs> Nakita po natin yan, no? Sa laban po ng Detroit at netong New York, di ba? Nakailan three-point shot itong si ano, Hardaway Junior, di po ba? Tapos ah, dito naman po si C J Perez. So, di po natin alam kung anong klaseng depensa yon, no? Na <laughs> laging may malilibre, pero it happens, no? So, ganun lang po guys, adjustments and everything. Pero yung mga magdadagdag ng player, kakornihan na po yun, no? I'm against it. Hindi na nga po makalaro yung ibang player, eh, magdadagdag ka pa rin. Anong, kab- anong kabalbalan yan, no? Pwede siguro mag-trade sila, no? Okay? Para naman po bigyan daan yung iba na nilalamig sa bench, no? Yun lang po ang atin. Marami rin pong nagsasabi, no, na triangle daw, hindi daw akma sa ano. Hindi po ako naniniwala dyan, no? Hindi ako naniniwala. Okay? Tsaka wala, hindi naman ganun din na ma-maximize yung talent ni Abarrientos eh. Nagtataka ako.
Bakit ba? Dahil maliit. Eh, bakit naman si Jalen Brunson? Di po ba? So, dapat, ano yun na yan? Let's face the reality, no? Kung alanganin siya talaga as maliit, <laughs> di ba? Eh, palitan mo na lang. <laughs> Kuha ka na lang ng mga assets, di ba? Y- yun lang ang sinasabi natin. But then again, yung lineup na yan, hindi na po kailangan ng dagdag yan. Okay? So, yun lang po ang aking masasabi dyan. At, uh, congratulations ulit sa Magnolia. Ba? Maganda ang laban nila out of town. Ano po? Okay, magaling magaling ang simula ng Magnolia, ha? <laughs> Sana hindi lang sa umpisa yan, ha? <laughs> Hindi, joke lang. Okay, dito tayo kay Freddy Sagoob, no? Shoutout na po tayo. Magsha-shoutout na tayo, no? Hindi naman pang all Filipino <laughs> Ginebra sabi. Yung lineup na yun, dapat po talaga mag, ano yun, sila po maging leading dyan, no? Okay. Dito tayo kay Ray, Sir Ray Niaska. Hindi okay, boss. Kitang-kita ang talaga kakulangan Ginebra sa loob. Kulang sila ng big man, the defense. Hindi po kulang yun. Hindi po, niwala kayo sa akin. Idol, talo tayo, pinatay ng three points. Yun na nga, eh, three points ang pumatay. Di po ba? Yung big man, you have Aguilar. That's enough. Off the bench, pwede mo gamitin si Rosario eh. May go ka eh, hindi kulang yan. Di ba? Hindi yan kulang. Ang Golden State Warriors, sino lang ba malaki nila? Tignan nyo nga. Oh. Quinten Post. Na-injury lang si Butler. Kaya natalo sila. <laughs> Palusot na naman eh. No? Dito tayo kay Andresito Alantason. Yan, siya nagsabi ng pinatay sa three-point shot. Hindi lang tinalo, nilampaso. Hindi po ba? Y- yan din po yung masakit eh, no? Ganyan kalakas yung team mo, tambak ka. So, hindi po kasi kailangan ng full offensive ano eh, team eh. Kailangan po talaga ng may mga gagana as role player. Dahil mga kumpiyansado po yan dahil gusto rin nilang magpasikat, no? Kung puro lahat yan star, no? Ayan, hindi po maganda makita na matatalo. Di, lalo na ng malalaking lamang, no? Okay? Maganda na po yung talo pero lumalaban, no, hanggang huli. N S D, kaya po kinilalang N S D, di po ba? Idol, bawi tayo susunod. Dapat po talagang bumawi. Alan Ilagan, sa tingin ko, coach, may problema. Hindi po. I disagree. Di tayo, ba't ganun, never laging ganun? Yun na nga, no? Lagi na lang problema nila, ganun, sa playoffs, ganun, no? So, di ko alam kung anong adjustment ang <laughs> ginagawa nila. May adjustment pero hindi yata na-implement, no? Uh, again, ha, I'm just, di, di, baka yung mga sensitibong fans po ng Ginebra dyan, sinasabi, masyado ko kinikriticize. Well, uh, ang ako po, no, ako, eh, kung ano lang po nakikita ko as basketball fan, no? Hindi ko pagtatakpan kapag may nakita akong ganito, ganyan. Walang ganyan dito sa channel na to, no? Okay? Hindi ako bulag na saksi na hindi magsasalita, no, kung ano nakikita ko, no? <laughs> Kaya yung mga sensitibo pong fans dyan, eh, pwede na po kayo magbalot-balot, no? <laughs> Yun lang po ang masasabi ko, no? Sabi ko sa inyo, take it or leave it, no? Hindi naman po ako dito namamalimos eh, or magpapa, alam mo yan, uh, ano, Di po persuade kayo, no, na maging subscribers, maging viewer, no? Free will nyo po yan, okay? Then again, good luck sa barangay at sa, of course, sa P B A, no? So we hope, no, may bagong kupunan, no, na bibili ng Terrafirma para po maging exciting, no? Hopefully S G A yan, mukhang, mukhang galante. <laughs> So yun lamang po guys ang ating content ngayon at maraming salamat, no? Sa mga hindi ko po nabate, no, Ma'am Irene, okay? Dito po kay uh, Sir Joseph Willie Bardahe, no? Attorney Willie, no? Willie Bautista, okay? Si Ramil Gonzaga, no? Sir Bobby Cabading, okay? Wenceslao Capon, dito po kay uh, Cirilio Orillo, no? Carlito Protasio, no? Alejandro Tronson, okay? M C Derek, Sir Tolit Stalag, at ito po si Sir Archie Makirang. Sa mga di ko po nabanggit, pasensya na po kayo, no? Babawi po ako sa susunod ako. Nandito lamang po sa Den Ricardo T V Sports. Muli, maraming salamat ha, sa inyong panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.